Buenos dias, señoritas y señoritos. Tuloy-tuloy ang away ng mga Marcos at uh, Duterte camps with the uh, Marcos and uh, Speaker Martin Romualdez group now training their attack on uh, Davao City third District Congressman Paolo Duterte. At uh, the biggest bombshell ngayon is the revelation by no less than the powerful Appropriation Committee Chair of the Congress kung saan nag-emanate yung budget at kung saan gina-justify at niluluto nila yung budget. Uh, and now, it is uh, Mister Zaldy Co himself, the, the chairman of the Appropriations Committee, who revealed that uh, Pulong Duterte could have received fifty-one billion. Napakataas po nito. Kahit ako po, uh, I've been uh, I've been a uh, a uh, P R of several secretaries of the uh, of the Department of Public Works and Highways, and also siyempre yung mga bosses nila ng mga presidente and uh, vice president, senator and congressman. <laughs> Ngayon ko lang narinig na fifty-one billion in three years. Medyo uh, sa, sa akin lang medyo kaduda-duda ito, pero we don't know. Baka puwera sa, di ba, sinabi ni Pulong recently, nag, uh, na umiyak siya, <laughs> nagwala siya. Sabi niya, tinapyas yung more than two billion uh, pork barrel niya at uh, at ginawa lang five hundred, iniwan lang five hundred million. Pero sabi niya, hindi naman to siya magugutom at hindi rin siya luluhod sa, sa Malacanang, sa mga Marcos camp. Dahil daw, syempre, okay naman yung pamilya niya, obviously. Kung meron ka naman budget kahit two billion a year lang. At, uh, at uh, yun lang, magsasufferan daw yung, uh, yung tao taga Davao. So why don't you donate your money to the to your constituents na lang kung, ha, kung naawa ka talaga, kung sabihin mo ang magsasuffer ng ang, ang people of Davao, eh alam mo pala magsasuffer sila, eh i-donate mo na lang yung personal money mo. <laughs> Meron ka naman siguro savings sa laki ng uh, sa laki ng uh, pork barrel mo. At uh, lalo na ngayon, iti, itong fifty-one billion To me, maybe this is uh, too much. Uh, very fantabulous, very incredible. Pero tingnan lang natin. Because the revelation came no less from the chairman of the powerful Appropriations Committee na nag-inter- nagpa-interview sa D C R, sa Dos por Dos, sa D Z R H na uh, led pa, uh, partly by my friend si Jerry Baha. Hello Jerry Baha, kumusta? Kumusta ang swimming pool nyo? <laughs> May swimming, may swimming pool sa bahay yan. <laughs> So, at ang laki ng bahay niyan. Wag, hindi ko na sasabihin kung saan. At uh, sabi ni uh, sabi ni uh, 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 Elizaldy Co ng Ako Bicol Party List na during an interview last uh, January eighteen na yung total uh, pork barrel daw ni ni Paolo ay fifty-one billion during the years uh, of his father from twenty nineteen to twenty twenty-two. Kaya sabi ni Ko, naghingi siya ng uh, ng uh, document from the Department of Budget and Management and the Department of Public Works and Highways to prove the fund allocation. Uh, hindi nyo ba alam na uh, chairman ko, ha, Zaldy Co, na <laughs> inaamin nyo na rin, kagaya ni Paolo nung umiyak siya ukol sa nawalan two billion, inaamin nyo na rin na talaga naman meron talagang pork barrel. Eh hindi ba dineclare na ito unconstitutional ng Supreme Court? Eh, kaya kahit papaano ha, kahit uh, critical tayo kay President Duterte, tama rin naman yung sinasabi niya. I-audit lahat from the office of the President to, to the office of the Vice President, to the Senate, to, to Congress. Kasi lahat yan may intelligence at confidential funds at pork barrel. Lahat meron yan. Iba-iba lang, iba-iba lang ang pangalan. Kaya we also support that. Well, ginagawa naman sila ng audit. Pero ang gusto natin, isa publiko ang, ang uh, i-detalye with details. Kasi puro summary lang pinapublish yung uh, Commission on Audit dahil ayaw nila i-publish yung buo talaga. Dapat buo talaga, ha? Buo talaga. Ah, sabi pa ni Mister Zaldy Co, ang balita ko dyan sa fifty-one billion ay in three years, that's so much, fifty-one billion. Pinapahanap ko na ito, wala po akong hawak na dokumento, pero ang narinig ko, mukhang ninety-nine percent is itong fifty-one billion, totoo po, totoo po yan.
At sabi niya, based on the document, ganito by tranches uh, during the last three years, uh, ganito ang tang- tinanggap ni Paolo, thirteen point seven billion, twenty-five point seven billion, thirteen uh, billion, one point nine billion, and then one billion na lang, pababa ng pababa, no? Habang pa-end na yung term ng, uh, ng tatay niya. Kaya sabi ni, uh, ni Ko, uh, may kumakalat daw yung mga balita ng ganito. Kaya uh, binerify niya, binerify niya na sa sa uh, mga ahensyang concerned like D B M and the D P W H. Sabi niya, kung nung kumakalat yung dokumentong yan, tumawag tayo and nag-verify na rin. Kinonfirm ng D P W H na totoo nga raw itong dokumento. Sa D B M naman, I think they are going to issue. Gusto ko sana magkaroon ng totoong dokumento. So, kahit siya hindi pa rin sure kasi may kumakalat ng dokumento pero wala pa rin, hindi pa rin niya nakuha. Pwede rin nakuha na niya, sila nagpapakalat at kung wari, ah, hindi niya alam kung totoo. Pero baka totoo, ha? Sabi niya, napakataas nito. Ha? Historical daw. Da, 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 dahil daw ang bawat congressman ay tumatanggap lang ng five hundred million to one billion under the National Expenditure Program. So, inaamin talaga niya na may pork barrel sila, five hundred to one billion. Ang laki-laki niyan, ha? Kung ang tongpats dyan are ter-, ay thirty to fifty percent, ang laki niyan. Ang laki niyan. Every year, kada congressman, meron, meron pwede limpyo-limpyo na kung one billion, pwede limpyo-limpyo ng three hundred to five hundred million. Wow, wow, wow. Parang nanalo sa sweepstakes. Taon-taon, ha? Parang, uh, parang uh, kaibigan ni uh, Mel Robles ng, uh, ng P C S O na may mga according kay uh, Ra- Senator Raffy Tulfo, may sindikato daw na mga bumibili ng mga winning numbers, ha? Uh, thirty billion ang bili, ang kapalit six hundred million. thirty million ang uh, purchase price, panalo ka sa six hundred million. Aba, ang ganda naman, ang sarap ng buhay. Multi-billionaire ka na talaga. Ha? O multi-millionaire ka na, pwede ka na, malapit ka na maging billionaire. Ha? Uh, magdasal ka lang, hindi pa alisin ni Bongbong Marcos yan si Mel Robles dyan sa P C S O. May chance ka pa, Kong. Lumapit ka na kay Mel Robles. So, Sabi pa ni, ni Zaldy Co, kung two billion, three billion o four billion ka, medyo sacred cow ka dyan. Sabi niya dito sa, sa interview sa D Z R H na posted naman o- online. So, si- siyempre, sacred cow dahil anak ng presidente, no? Ah, sabi niya, kung nagamit sana na ito, fifty-one billion sa flood control, kasi, kasi parati nababaha dyan sa Davao. Pero sabi niya, nagtaka lang ako, sana wala nang baha sa Davao City kung nagamit ng tama. Naiplano ng totoo itong mga pondong ito. Wow! So, this is very serious accusation. Tingnan natin kung anong kung anong sagot ni uh, ni ni Polong Duterte. Laki-laki nito ha. Kung uh, kung sabihin natin <laughs> ten billion lang ang pork barrel mo. ten billion na lang kung fifty percent ang uh, ang ang uh, ang tongpats, eh di may two point five bi, ano, may five billion ka na. Eh sa sa fifty billion din ako magsi sixty, uh, sa fifty billion lang, wag na mag fifty-one kasi mahina tayo sa math. Is that may twenty-five billion ka na. Pwede ka na tumakbong presidente. Sa ganyan budget na yan, pwede ka na talaga tumakbong presidente. Ha? May balak kaya si Polong tumakbo ng presidente? So tingnan natin, this is a very serious revelation, guys. This is uh, this is uh, very incredible, very unbelievable, tulad yung vlog <laughs> natin sa sa P C S O. And uh, we we will not say more about this. We we just we are just going to let Zaldy Co um, uh, make his accusations, at meron meron tayo audio konti dyan. And then uh, uh, we'll see this issue unfolding in the coming days. Dapat uh, kung may dokumento, dapat ilabas. Kung pa-audit, ilabas ang audit finding nito, dapat ilabas rin yung audit finding sa lahat ng congressmen, sa lahat ng senator. So ito po yung part ng interview.
To issue uh, formal and totoo rin
Sandali, sorry, sorry.
po, and uh, gusto ko lang sana magkaroon ng formal na dokumento just to make sure na itong ano, pero uh, on the phone they confirm na nagulat din po ano na masyadong malaki, very historical itong uh, sobrang paglobo ng pondo sa First District ng Davao City.
Opo. Mm. Mm.
Pag nakikita niyo uh, dyan sa itong uh, lista, almost lahat po yan na Mindanao.
Mm.
Kaya nagtaka ho talaga ako na sana dapat wala na hong baha sa Davao City eh, kung nagamit ho yun ng uh, tamang naiplano.
Napakalaki. Mm.
Uh, naiplano po ng todo sa Davao City ang itong mga pondong to.
Pilipinas!
O yun, yun po. Uh, si Congressman Zaldy Co. First District pala si, uh, si Paolo Duterte. So this is very <laughs> ironical, ha? Yung tatay niya, si former President Duterte, naghihingi ng audit. Ngayon naman, ang nilalabas ng mga dokumento sa anak niya. <laughs> So pero sa tayo, suportado tayo, ilabas nyo lahat, ilabas nyo lahat. At ano bang ginagawa ng Supreme Court na na-declare nyo na yung unconstitutional? Una, inamin na ni, ni Paolo Duterte na, na umiyak na siya, na naalis ng two billion sa pork bar, sa pork barrel niya. And then no less than the Appropriations Committee Chair. So ano, ano pang ginagawa nyo, Supreme Court? Na-declare nyo na ito ng kwan, ng uh, unconstitutional. So ito lang muna guys, itong paunang uh, vlog natin sa issue na ito. And please share this to your friends and relatives. At sana umabot ito sa Supreme Court. Uh, dapat uh, mag-react sila dito kasi uh, sinusuway yung ruling nila na dapat unconstitutional ang pork barrel. Ngayon, no less than Paolo Duterte and the head of the Appropriations Committee ng uh, Kongreso na ay inamin na may pork barrel nga talaga at fifty-one billion nga talaga ang pork barrel. Sana uh, ma, ma, the, the Supreme Court should look into this dahil sayang kung totoo ito, sana napunta ito sa taong bayan. Is, at uh, ang nangyari niyan, lalo na kayo, i-share nyo rin ito sa mga tao dyan sa Davao. Mag-isip-isip na kayo kung nababaha pa rin kayo after binuhos ng fifty-one billion dyan, eh talaga naman, kawawa kayo. Talagang ninanakawan kayo dyan. Kung totoo ito. So we will be we will uh, uh, we will be keeping watch on this issue. Hindi na muna tayo mag magsasabi ng further commentaries kasi uh, medyo ako, tulad ng sinabi ko sa inyo, <laughs> medyo medyo duda ako sa balita na ito. Although, well, at least na, na, na broadcast na sa sa D Z R H at uh, pwede nyo yan i-Google. Uh, so we'll uh, we'll comment, we'll give more comment uh, commentaries and analysis plus na, pa, pag na-confirm na ng ni, ni Congressman Co at nakuha na niya yung dokumento na totoo nga talaga ito. So for now, we are laying this on the ground muna and informing you about this, where your taxes are going. If totoo, ha, itong fifty-one billion pork barrel scandal. So thank you very much for watching, and uh, don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.